Hello, champs! Good morning po sa ating lahat o good evening o maayong gabi o maayong buntag sa lahat ng nanonood. For today's video, magsishare po ako ng word ni Lord at kasama ko po ang aking bunso, si
Deborah po.
Hmm. Minsan po sa ating buhay, talagang po dumadaan tayo sa mabigat na pasanin. Halimbawa po ito. Diba po, ano siya, uh, bagay lang po ito na magaan hawakan. Pero pag lumipas ng isang oras, medyo mangalay na po ito. Pag dalawang oras, mabigat po ba o magaan pa? Pag dalawang oras, medyo mabigat na, mangalay na. Pag limang oras na hawak-hawak mo pa to, sa talagang hindi na biro yung bigat, talagang sobrang bigat. Pero kapag binitawan mo yung bigat, meron tayong mararamdaman na kaginhawaan or nawala yung bigat sa ating pakiramdam. So for today's video, pag-uusapan po natin yung word ni God sa matatagpuan po ito sa Matthew eleven verse twenty-eight. Manalangin po muna tayo. Panginoong Diyos, marami pong salamat sa pagkakataon, Panginoon, na maibahagi ang iyong salita. At Lord, i-open mo, Panginoon, ang aming mind and ears, Lord, to receive your word. Pagpalain mo ang makikinig o nakakapanood sa video na to, Panginoon. In Jesus' name I pray. Amen and amen. So ngayon po, pag-uusapan natin ang Matthew eleven verse twenty-eight. Kung meron po kayong Bible dyan sa inyong mga bahay, buksan mo po ito sa Matthew eleven verse twenty-eight. Ang nakalagay po doon ay, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. Unang-una po, meron tayong effort na gagawin. Lumapit tayo sa presensya ng ating Panginoong Hesus. At yung bigat ng ating dala-dala sa araw-araw or sa ating buhay na dumadaang bigat sa ating mga buhay ay meron tayong effort na gagawin na lumapit sa Panginoon. Yung ating mga pasanin, yung mga ating mga problema sa buhay, ay meron tayong kapahingahan dahil yun ang pangako ng ating Panginoong Hesus. Lumap, una, lumapit tayo sa kanyang presensya at yung ating mga daladalang bigat ay mapapawi at yung ating mga daladalang pasanin ay tiyak na magkakaroon tayo ng kapahingahan sa piling ng ating Panginoong Hesus. Kaya kung ikaw man ay nalulungkot, uh, nahihirapan, o nabibigatan, nawa eh, itong video na to ay makakatulong at magkaka, uh, magkakaroon ka ng peace of mind dahil kung tunay nga na kung malayo tayo sa ating Panginoong Hesus ay wala tayong magagawa. Kaya ini-encourage sa Matthew eleven verse twenty-eight na tayong lahat na nabibigatan or uh, maraming pasanin, truly, kung wala ang Panginoong Hesus, ay hindi natin kaya mga bagay-bagay.
Layas tayo.
Kaya ini-encourage ko po ngayong umaga na to or sa gabi na dyan sa ibang bansa na lumapit tayo sa Panginoong Hesus at magkaroon tayo ng kapayapaan, kahinahunan at kasaganaan sa ating pakiramdam. Kaya maraming maraming salamat. I hope na na-encourage ko po sa video ito, kahit maiksi lang po ito. At mag, uh, nagpapasalamat po muna ako sa lahat ng mga followers, sa mga video, sa mga lahat na nanonood ng aking mga videos, uh, like and shares. Maraming maraming salamat po. At uh, ganun din po, uh, sina-shoutout ko po si Ivy Joy Remoto Hamu, Hamuta Castillo at si Ma'am Geraldine Jontelia. Yan po sila ay uh, mabait na kaibigan at uh, sila po ay kumakapit sa Panginoong Hesus para labanan ang takbo ng buhay. Kaya maraming salamat po sa panonood ng aking video. Mag-iingat po kayo. God bless po.